Yan ngayon guys, since naluto na yung chicken sopas ng aking alaga, dito naman ako sa gagawin kong ginger lemon chorba para mawala yung kati ng kanyang lalamunan at medyo namamao siya dahil sa practice niya kanina sa theater. So, gagawan ko siya ng ginger lemon with honey. Dalawang American lemon and then ganito kadaming ginger. Pakukuluan ko dito. Dito ko pakukuluan din. Pag saka na, saka ko na siya lalagyan ng hmm, honey, yung natural na honey, organic na honey, kapag ka hindi na siya mainit. So, ito ngayon, ito yung isusunod ko. Ang aming ginger lemon honey for my ward. Thank you for watching. Ayan na, pinakuluan ko na yung lemon, dalawang pirasong American lemon. Tsaka yung ginger is nasa ilalim. Yung dami na yun kanina, yun yun. So, after that, na makakulo ng maigi, ah, palalamigin ko bago ko siya lalagyan ng honey. Ayan yung honey na ginagamit namin. Not sponsored to ah. Ito lang yung ginagamit ng alaga ko mula nung maliit pa siya hanggang ngayon. Okay? Thank you muli for watching my videos. Maraming salamat!